<laughs> Oh, di ba? Yan sinasabi ko. Thank God it's Monday. Ngayon, makakausap po natin si Ann Klein Burse. Nakita niyo po kanina sa video, merong isang lalaki nag-orimentado.
Sir Idol.
Hawak-hawak yung baril at sumusugod. Yung sumusugod po ay si Bayani Totoy Estrella. Ex-o po siya. Ang kanyang kinakaaway ay si Ann Klein Burse. Ma'am Ann Klein, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Idol.
Ma'am, tama ba ang pagka-pronounce ko ng last name niyo, Burse?
Yes, sir.
Okay. Ma'am, anong problema ni uh, Totoy? Ba't po siya nagwawala?
Ah,
Okay, pwede natin pakita yung video? Ayan. Okay, makikita po natin yon. Yan si uh, Toto, Totoy, okay.
ayoko pong sumama. Ang ginawa ko po, umalis
Hawak-hawak yung kanyang baril. Ayon. In fact, nagmumura po yan, kaya lang inedit na po namin. At marami pa siyang pinagsasabi dyan. Okay, naghahamon. Okay, makikita mo po, bukod sa baril na hawak niya, meron pa atang nakasukbit na magazine. Okay, so parang ready siyang makipagbarilan kay Ma'am Ann Klein. So, Ma'am Ann Klein, ayun oh. Yun. Okay. So, galit na galit siya. Pwede natin makausap siguro muna si uh, Totoy. Uh, o dili kaya si Chairman. Ang tanong, ang pinakatanong, number one, may lisensya ba ang baril? Number two, bakit niya ginagamit yung baril na supposed to be self-defense yan, bakit niya ginamit sa pananakot? And number three, sino nagbigay sa kanyang karapatan na magkaroon ng baril bilang isang X O? Maliban na lang kung meron siya mga death threat. Okay? It is not easy para sa kaalaman ng lahat. For, yung, yung pagbibigay po ng P T C, Yan po ay binibigay sa inyo ng P N P, hindi para gamitin sa pang-abuso. Okay? Gagamitin niyo po yan as a form of self-defense. In this case, bakit kailangan ni X O magkaroon ng baril? Bakit kailangan ni X O bilang isang tanod? Actually, pinaganda lang yan eh, executive officer ng mga tanod. Bilang isang tanod, ba't niya kinailangan mag-possess ng baril? Dapat sa mga tanod, batuta lamang. Okay? Ang tagal ko nagbabantay dito, hopefully meron tayong mga kausap. Tama? <laughs> Ha, ang galing nyo. Ang kausap natin, si Ayn, si Ann Klein ulit. Ann Klein, ma'am.
Oh, yes, sir.
Okay, kaano-ano niyo po si uh, Totoy?
Ah, kinakasama ko po, sir.
Ayun, okay. Now, anong nangyari sa inyong dalawa dyan, ma'am? Bakit nagkaganon siya?
Ah, kasi sir, ano, pinipilit niya po akong sumama doon sa bahay niya. Eh, ayaw ko pong sumama.
Pinip...
Ngayon, opo, eh ayaw ko.
Hmm.
Sabi niya, sige, subukan mo, huwag kang sumama. Subukan mo. Eh,
Bakit niya pilit na sinasama, ma'am? Ba't, ba't kayo umayaw? Eh, live-in partner mo naman pala siya. Nag-away ba kayong dalawa?
hindi, sir. Hindi, sir. Matagal na po ako, mga isang buwan, mahigit na po akong wala dyan sa amin. At tinakasan ko po yan, sir, dahil nga sa ginawa niya sa akin, eh.
Nananakit po ito. May anak po kayo.
Yes, sir. Meron po, sir, isa po.
Okay. May asawa po ito.
Meron po, marami po yan sa una.
Oh, eh ba't mo pinatulan? Marami palang asawa.
Marami po yan nasawa.
Eh ba't ka pumatol? Isa ka sa <laughs> marami. Sorry, mama. I have to ask you that hard question.
Hindi.
Ah, kaya siguro ganito kaabusado to kasi akala niya lahat ng mga babae sa Pilipinas pag-aari na niya. Okay, sandali lang po, sir.
Yes, sir.
Ah. Ma'am, ma'am. Kausapin natin si Bayani Totoy Estrella. Ah, Sir Totoy. Toy.
Po, mag- magandang umaga po, sir.
Opo, hindi magandang umaga po namin lahat, Sir Totoy.
Opo.
Toy, ano nangyari sa'yo?
Po.
Bakit eh, yung baril eh, ayan oh, binunot mo at willing kang ah, parang manugod at mamaril ng tao?
Ah, sir, hindi po totoo yan. Fake po yung baril na yon.
Fake.
Opo.
Anong klaseng fake na baril yan?
Yung laruan po nung anak ko.
<laughs> Sabi ko na ba, na-anticipate ko na yan. Sana inunahan na kita eh. Okay. Eh, yung magazine na nakasukbit sa'yo, fake din. Nakasukbit sa pantalo mo.
Opo, opo.
Puro fake. Fake na baril, fake na magazine.
Opo.
Pero alam mo ba, may kaso ka pa rin yan, kahit na fake yan. Kasi ang pagkakakala ni Estrella, tunay na baril yan. Ah, ah, pag, sorry, ang pagkakakala ni Ann Klein, tunay na baril yan. Ann Klein,
Ay po talaga yan, sir.
Tunay?
Opo, kasi yung jacket ko binaril niyan, sir. Ilang beses niya na ako binaril, sir.
Yung jacket mo, binaril niya.
Yes, sir. Ilang beses niya po ako niyang binabaril. Pati yung anak ko, tinutukan niya po ng baril. Ngayon ko lang po napanood yung video na yan, eh.
Okay.
Pati yung anak ko.
Tunay na baril po yan.
Yes, sir.
Pati kayo minsan nabaril na, kanyo?
Yes, binaril po ako niyan sa ulo, sir. Alam niya yan, nalagas po ang buhok ko, sir.
U ulo! Eh kung nat binaril ka sa ulo, di sana wala ka na ngayon. Ano nangyari?
Sir, nalagas po yung buhok ko, sir.
Na nadaplisan po kayo.
Pinadaplis. Yes, sir.
Ano ano yan? Air gun?
Pinaput...
O
forty-five yan, sir.
ah, forty-five, akala ko gun pellet. H- hindi.
Marami pong nakakita niyan, sir.
Ayun. Ah, oy, Toy. Totoy.
Po. Po.
Eh, tunay na baril daw yung forty-five, sabi ni uh, Ann Klein.
Ma'am, ah, sir, galit lang po sa akin yan, sir. Hmm.
Grabe talaga yan, sir. Kung alam niyo
Nasa...
Kasi po, ga- ah, sir, pwede ba ako magpaliwanag?
lang.
Sige po.
Ganito po yan, sir. Ah, kasi po, ano, ah, meron, kasi po, di ba, happy po ako.
Okay.
Ah, public servant po ako, tumutulong po ako.
Okay.
Ngayon po, ngayon po, nagseselos po yan.
Okay.
Binugbog niya nga po ako nung nakaraan eh. Ang dami ko punta.
Siya ang nambugbog sa'yo.
Opo, ma'am. Eh, sir, ah, ang dami ko, sinaksak niya ako sa braso. Ang dami ko, ang dami kong pasa.
Oho. Baka pinalo ka pa niya ng palo-palo. Isama mo na doon para kompleto na.
Hindi, pinalo, ka, ka- kahoy po, balat, sir.
Oo, sabi ko na nga eh.
Pinagpapalo.
So, sinaksak ka niya, pinalo ka pa ng kahoy.
Opo, binato niya pa ako ng malalaking bato, sir. Tapos, pin...
Binato ka pa naman to. Tapos, sir, binatukan ka pa niya, sinampal ka pa niya, tama? Oo, sabi ko na nga ba eh.
Opo, totoo po. At sa...
<laughs> Lahat na sinasabi.
At,
Sir, idagdag mo na rin yung tinadyakan ka niya, sir.
sir, pinalo pa po ako ng bakal niyan sa lulod, sa paa po.
Kaya nga, sir, pinalo ka ng bakal, sinampal ka, tapos, uh, ano pa, tinadyakan, pwede?
Opo. Kompleto po lahat yun, sir.
Kompleto. Ku, ku,
Puro sa, mu- pu- puro sa mukha, puro sa mukha ang tama ko.
kurot, kinurot ka niya.
Opo, kompleto po.
Oo. Oh,
Ang, da- ang, da- ang dami kong kalmot po sa leg saka sa mga braso.
daming kalmot. Eh, siguro sir, isama mo na rin para kumpletong-kumpleto na talaga. Dinuraan ka pa niya.
Opo.
Oo, oh, sabi ko na nga ba eh. Kayo ay, ay maniwala sa akin eh. Basang-basa ko na to si ex-o eh. Yan talaga, oh, di ba? Ah, uh, sir,
At saka po yung tinulungan kong babae, eh, kinaladkad niya pa, papasok doon sa bahay nila. Eh, hindi naman po talaga kami, ano noon. Kumbaga, ano, chika-chika lang po.
chika-chika. Ano yung sabihin ng chika-chika, sir? Hindi ko maintindihan eh. Baka ikaw lang nakaintindihan.
Ah, sir, ano, ah, nanghirap po kasi sa akin yung babae ng pera.
Ano? Ah.
Dahil yung anak, eh, fifty fifty.
Aha.
Ngayon po, pinahiram ko.
Ah.
Tapos nagka, nagkakwento-kwentuhan po kami.
Okay.
Tapos eh, na-record po pala doon sa cellphone. Ngayon po, ah, umali, umalis po ya.
Okay. Sige. Okay na, sir. Sa- sandali, sir, ha? Sandali, sir, ha? Uh, Colonel Samuel Mina, Chief of Police ng Caloocan. Magandang uh, umaga po, Chair, uh, Colonel.
Idol, Idol uh, Raffy, magandang umaga sa sa iyo at saka sa mga nanonood at nakikinig na yung programa.
Colonel, uh, kitang-kita naman po sa video na itong si uh, X O bumunot ng baril at meron siyang uh, sinusugod. Uh, ang gagawin po siguro natin, una, sir, i-check number one, kung merong lisensyang baril at kung meron, then kakasuhan pa rin natin siya. Ano bang tawag niyan, sir? Grave threat, gun toting, illegal possession of firearms? Paano kaya yan, Colonel?
At lahat na po na pwedeng i-file na kaso, Idol Raffy, I'll make sure na yun yung gagawin natin. Ano? Uh, right now, pina-verify ko na sa F E O kung uh, he's a legitimate gun holder. At the same time, uh, uh, may, may team ng ano, uh, tatrabaho dyan ngayon. Eh, nakita ko nga sa video, eh, grabe, parang sigang-siga yung dating eh. So, uh, uh, my office will not tolerate such act. Although mga supposedly force multiplier natin yung mga yan, pero very unprofessional yung conduct niya.
Tama.
And uh, I will concentrate on the criminal aspect. And yung administrative is termination lang yan ang gagawin ni barangay chairman eh. So, I'll see to it na uh, he will face the, the law.
Oh, okay. Ayun. Uh, Colonel, sobra-sobrang thank you, Colonel, ha? Salamat po.
Yes, and, and doon din sa ano pala, Idol Raffy, doon sa family na ano, hinaras niya.
Sir.
I will assist them na ano. Eh, galing ako ng W C P C, eh, forte ko yan eh.
Yun.
So I'll make sure na ano, uh, they will be assisted properly para makapag-sampa ng tamang kaso.
Ayun. Very good. Colonel Samuel Mina, Chief of Police ng Caloocan. Sir, sobra-sobrang thank you, Colonel, sir, ha? Thank you, Colonel. Thank you po.
Uh, thank you. Uh, no problem, Idol Raffy. Para sa bayan to.
Thank you po. Thank you, sir. Ngayon naman kausapin natin si Barangay Chairman ng Barangay one seven one Caloocan. Para sa kaalaman ng marami, ang E X O po ay hindi uh, elected po ito. Ito po ay appointed lamang ni Chairman. Ibig sabihin, kasama to sa mga alipores ni Chairman. So, bilang alipores, pwede siyang masibak at any time because he serves at the pleasure of the Barangay Chairman. Uh, Chairman Rivera, good morning po.
Good morning, Idol. Magandang umaga po.
Apo, Chairman, si itong si Totoy, tauhan niyo po ito, Chairman, E X O, tama?
Apo, apo. Epi ko po.
Apo, sisibakin niyo ito, Chairman, o sisibakin, o sisibakin talaga?
Eh, pagka napatunayan po natin na may kasalanan po, eh, talaga po itotolerate natin, uh, uh, Idol.
Ito tolerate niyo, Chairman?
Eh, totolerate, eh, ano po, tatanggalin po natin.
Ah, tatanggalin. Okay.
Ah,
Eh, ngayon, Chairman, ebidensya sa video, kung nanonood po kayo ngayon, eh siya po ay nag, uh, bumunot ng baril at uh, sumusugod. So, hindi pa ba sapat na ebidensya para sibakin na siya?
Eh, sir, eh, kung ano, sir, sisibakin po natin, sir.
Ano pa?
Sisibakin po natin, Idol.
Apo, salamat po, Chairman. So, from now on, di na natin siya makikita, sir, sa barangay, sir, ha?
Salamat po.
Sa...
Ah, ah, ako, Idol.
Salamat po, Chairman.
Sige pa, sige pa.
Magandang hap umaga po, Chairman. Totoy! Toy!
Po.
Toy! Ah?
Opo.
Wala na, wala ka ng trabaho. Wala na. Imbis na Totoy bibo ka, Totoy lungkot ka ngayon.
Sorry.
Ano ba?
Sir, kasi po, sir, binugbog naman ako niyan. Sobrang ginawa. Ang dami ko pong tama, sir. Talagang po, yung, sak yung saksak po sa akin, ang dami po eh.
Bugbog sarado ka. Sinaksak ka, pinalo ka ng kahoy, sinampal ka, kinurot ka, tinadyakan ka, sabi mo lahat-lahat na. Di ba?
Opo, opo, opo.
Dinuraan ka pa, di ba? Oh, sir, idagdag pa natin. Kulang pa ata, may nakalimutan ko. Minura ka pa niya, di ba?
Opo.
Oh, sabi ko sa iyo eh. Ah, ano pa kaya? Um, binuhusan ka niya ng mainit na tubig.
Hindi naman po, sir.
Ah, ay, hindi na, nakalata ka na, no? Kala ko hindi ka pa rin makalata. Sobra na talaga yung <laughs> ginawa. Ah, salamat na lang, uh, Totoy, sa time na binigay niyo sa amin. Pero rest assured, dalawa po mangyari sa inyo dito. Una, sibak na po kayo. Then pangalawa, uh, posible makukulong kayo. Depende na lang kung ano magsasabi ni Ann Klein. Ann Klein?
Yes, sir.
Ano, tutuloy ang kaso o itutuloy mo ang kaso?
Sir, kasi ang kagustuhan ko, sir, makikipag-iwalay na po ako dyan. Tapos, hindi na siya pwedeng lumapit sa amin, manggulo. Tingnan mo po kayo kung saan saan po kami pupunta mag-iina.
Opo. Sige po.
Hindi po kami makauwi sa bahay.
Ah, tutulungan na daw po kayo ng pulis. Narinig niyo po, sinabi po ni Colonel kanina, siya po ay taga Women's and Children's uh, Protection Office, okay, ng P N P dati. So,
Kasi pati papa ko niyan, sir, sinakal niyan, sir, sobra, sir. Ilang beses na po.
apa. Apo. So, ma'am, yung pulis po, tutulungan kayo.
Yes, sir.
Huwag ho kayo umalis sa kinaroonan nyo. Pasusundo namin kayo sa pulis ng Caloocan para ma-assist kayo.
Yes, sir.
Okay, ma'am? And then doon nyo po, ma'am.
Sir, na, nagtrabaho po ako pero po uwi po ako. Mamaya nasa Marikina po ako, sir, eh.
Ah, okay. Sige, ma'am. Huwag mo ibaba ang telepono.
Pero mamaya po uwi ako.
Ma'am, huwag ka muna magsalita para hindi malaman ni uh, Totoy yung mga gagawin natin.
Opo.
Huwag mo ibaba ang telepono. Bibigyan ka ng instructions ng mga staff, okay?
Opo.
Salamat po, ma'am. M J, anong sabi ng netizens?
Nako, Idol Raffy, naging katatawanan si Totoy X O sa mga kapatid nating netizen. Si Paulino Jose, sabi niya, no, bakit may baril yung kalaban na yan ni F P J ba yan? Ah, laruan pala, bakit nananakot ka ba? Eh, fake naman pala yan. Ang iba, sabi naman, abracadabra, Lunes na Lunes daw, invento na. Eto pa, sabi ni Cyrus D. Labo-labo ka, Totoy, babalik na rin mo pa yung sitwasyon. Dapat sa'yo, kulungan. Makasama mo na yung mga katapat mo doon. Ayon, ang daming palusot, dami daw niyang sinasabi, idol. Pero eto ha, sabi ni Angelique Limares, may kalalagyan ka na, Totoy Bato. Siga ka pa, ha? Kabuisit, kung abusado ka, alisin na yan sa trabaho. Buti nga na alis na nga. Gagamu, ano, gagamulitin niya ng mali ang baril niya or gagamitin niya ng mali ang baril niya So, dapat bigyan talaga siya ng leksyon. So, yan ang sabi ng mga netizen natin. Balik sa inyo, Idol Raffy!
Salamat, M J Marfori.